Maligayang kapistahan sa inyong lahat, mga kaparokya at mga deboto ng mahal na Birheng Maria, Maria Bambina. Sumapit na nga po tayo sa araw na ating hinihintay, ang ating kapistahan, piyesta na. At sa pagdiriwang natin ng kapistahan, ano kayang mga bertud ang maaari nating tularan kay Maria? Tatlong bagay ang una kong naiisip: kababaang loob, pagsunod, at kabukasan ng puso na sundin ang kalooban ng Diyos. Bilang simbahang sinodal, tayo ay isang parokya na sama-samang naglalakbay. Ito rin ang tatlong katangian na maaari nating tularan kay Maria at nawa patuloy nating maisabuhay. Kababaang loob, pagsunod, at bukas na puso sa plano ng Diyos. Sa paglalakbay natin tungo sa Jubileo ng Pag-asa, naway patuloy nating yakapin ang gampanin ng simbahang sinodal. Nagkakaisa, nakikilahok, at nagmimisyon. Communion, participation, and mission. Tinitipon tayo ni Maria upang tayo magkaisa. Hinahamon din tayo ni Maria na makilahok. Siya na unang tumugon ng oo sa misyon na maging ina ng Diyos. Gampanan natin ang ating misyon at bokasyon na pinagkatiwala sa atin ng Panginoon ng may katapatan. Gaya ni Maria, gampanan natin ito ng may kababaang loob, pagsunod at kabukasan ng puso. Maligayang kapistahan po sa inyong lahat at nawa sa tulong ng panalangin ni Maria, ating ina, mapuspos nawa tayo ng mga biyaya at pagpapala at patuloy nawa nating maipalaganap ang mabuting balita ni Kristo.